Ano po tinda mo, tay?
Muna.
Donut. Pwedeng makahingi ng isa? Kahit isang piraso lang, tay. Gutom na gutom na kasi ako. Eh, pinapatinda lang sa'yo tapos binigay mo sa akin.
Oo, ano ang kaso yan?
Walang kaso. Eto, tay, meron pa dito mga napulot ko. Oh. Ito mo, ito pa, meron pa, tay. Oh, ayan, oh. Tay, ano tinda mo, tay? Ano po tinda mo, tay?
Muna.
Donut. Oh. Magkakano yun, tay?
Sampu.
Sampu isa? Masarap po ba yan, tay? Kayo ang gumawa?
Nagagawa ko na sa bahay.
Ah, pinapagawa nyo. Tay, pwedeng ano? Pwedeng makahingi ng isa?
Hindi ko akin na, nagtitinda lang ako.
Ah, kahit isang piraso lang, tay. Gutom na gutom na kasi ako. Wala kasi akong pera, tay.
Ano problema yan?
Ah, marumi kamay ko, tay.
Hindi ako.
Okay lang.
Ano problema yan?
Pasensya ka na, tay. Wala talaga akong kain pa.
Oo.
Ayan, salamat. Taga saan ka po, tay? Baka, pero pina, sabi mo, tay, pinap, ano? Nagtit, nagtitinda ka lang, okay lang? Baka malugi ka.
Ito.
Okay lang? Salamat, tay, ah. Wala akong pera ngayon, tay. Tay, sandali lang. Taga, pwede ba makausap kita? Taga saan ka po?
Bulacan.
Bulacan, ba't nandito ka?
Yung ba, mga bata na nag-aaral.
Ah, ilang taon ka na po?
twenty-three.
seventy-three? Ay, teka lang. Kasi may napulot akong mga papel dito, tay. Ibibigay ko sa'yo.
Huwag na, huwag na.
Ha?
Huwag na.
Hindi, ba, ma, bar sakali makatulong to sa'yo, tay.
Ay, hindi na, anak. Kaya mo na, kaya mo na yan.
Ha? Kasi, tay, mabait ka, binigyan mo pagkain.
Walang problema yan.
Hindi, teka lang, tay. Kasi mabait ka. Ilang taon ka na po, tay?
Siyempre,
seventy-three? May asawa ka?
wala, malayo siya. Sabi,
Bibigay ko to sa'yo, napulot ko, tay. Pa, makakatulong to sa'yo.
ano ba yan, anak?
Mga papel. Kalakal.
Oh, hindi tayo natin. Para makadagdag ka.
Ha?
Para makadagdag ka.
Hindi po. Pa, makakatulong to sa'yo, tay. Teka lang. Hanapin ko. Hanapin natin, tay. Sandali lang. Kasi mabait kang tao. Ayaw mo to, tay? La- lagayan ng tubig.
Meron tayo sa bahay niyan.
Ah, meron ka sa bahay?
Huwag ka magproblema niyan.
Ha?
Huwag ka magproblema dyan.
Walang problema kasi sabi ano eh, pinapatinda lang sa'yo tapos binigay mo sa akin.
Oo, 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 kasi yan.
Walang kaso. Eto tay, meron pa dito mga napulot ko. Oh. Ma- napulot ko to kanina eh. Para makat makatulong din sa'yo. Eto, isa pa. Ayan na lang. Ayaw mo? Ito pa, meron pa tay. Oh, ayan, oh. Ayan. Baka sakali makatulong yan.
Oo.
Ha? Okay ka na?
Oo.
Tantay ka lang. Meron pa. Ito. Ay.
Hindi na anak, tama na ito.
Ito may binigay sa akin, kaya lang matigas. Ay, ito pa, tay. Oh. Oh, tay, Mat, may tanong lang ako, tay. Ilang taon ka nang nagtitinda ng ganyan?
Meron ng ano,
twenty years na po? Bakit hindi ka pa tumitigil, tay, nagtinda?
tinutulungan ko yung ginagawa ko, kawawa naman.
Alin po?
Kawawa naman yung ginagawa ko.
Ay, yung asawa mo?
Hindi, yung ano, kapatid ko.
Oh, sandali lang tayo. Usap muna tayo. Itago mo yung pera mo tayo, baka mawala. Malaglag. Ayan. Tapos pagkatapos mo magtinda tayo, saan ang uwi mo?
Sa bahay din.
Bawa, eh marami pa yan tay.
Kunti na lang yun anak.
Ah, kunti na lang? Oo. Ano pangalan ng ilan anak mo tay?
Lima.
Lima. O, tapos, ikaw seventy-two? Asawa mo po tay?
Ano, twenty-six anyos lang.
Saan kayo nauwi dito? Asawa mo twenty-five years old tay?
Sa Bulacan, sa sa
Nasa Bulacan. Bata pa yung asawa mo tay. Ilan anak nyo?
sa ano,
At tatlo. Oh, bakit late ka na nag-asawa tay? Bakit twenty-five years old asawa mo?
ako magagawa, bata pa.
Ah, bata pa. Oh, magaling ka sigurong manligaw tayo, no? Ano sekreto mo tay? Bakit ikaw seventy-two tapos asawa mo twenty-five? Nasaan po yung asawa mo tay?
Malayo na siya. Sa Ba malayo?
Sa Bulacan. Pero mag, magkasama pa kayo. Oh? Pwede namin makita, tay?
Ma- malayo na yun.
Ay, malayo na yon. Pero dito, sana inuuwian mo.
Diyan lang siya, ano, sa Arellano.
Ah, Arellano. Tay, ano eksaktong lugar to, tay?
Ito sa ako na ng Arellano to.
Arellano na ito. Dagupan, no?
Oo.
Pangasinan pa rin. Oo. Pero hindi ka tiga Pangasinan, tay.
Bulacan ako.
Tiga Bulacan talaga. Sige, tay, salamat ha. Salamat sa kabutihan mo. Dahil mabuting tao ka, kaya nagkaroon ka rin ng ano, ah, biyaya. Ay, ano, binigyan ako ni, mga kababayan, binigyan ako ni tatay ng donut kasi sabi ko nagugutom na ako. Pero una sabi niya, pinapatinda lang yan. Pero hindi pa rin siya ah, nag-atubili, naawa pa rin siya nung sinabi kong ako'y nagugutom. Ah, kahit napatinda lang sa kanya to, nagbigay pa rin siya. Kaya binigyan natin si tatay ng gantimpala dahil sa kanyang kabutihan na three thousand. Tay, thank you so much po. God bless po. And mabuhay ka, tay, ha. Sana dumami pa yung kagaya mo. Maraming maraming salamat po. Salamat, tay. Mga kababayan, maraming maraming salamat po kay Lolo dahil sa kanyang kabutihan. Hindi pa kasi po ako nag-almusal tsaka na ng halian. Kaya humingi ako ng pagkain sa kanya. Ito po, binigyan niya ako ng donut. Maraming maraming salamat po sa mga kababayan ko dito sa Dagupan, Pangasinan na mabubuting kalooban. Shout out po lahat ng mga kababayan natin dito. Mabuhay po kayo. Sana dumami pa yung mga taong mababait. Sana mamit natin silang lahat. Kaya shout out po sa inyong lahat mga kababayan. Abangan nyo po si Daddy Frankie na magawi din sa inyong lugar. Ito po ang aking uh, misyon sa araw na ito. Pupunta po ako sa mga kababayan natin. Magpapanggap si Daddy Frankie na nagugutom. At yun na nga po, si Lolo po ang unang nakapasa sa ating uh, social experiment. Kaya naman, nabiyayaan natin siya ng gantimpala. Mabuhay po tayo lahat mga kababayan. I love you all. God bless.